I play the Lupang Hinirang sa umaga for my kids to hear it.
Yeah.
Ba to?
That's a good.
Totoo, swear.
No, that's good.
Swear.
Ang ganda nun.
Kasi, nung bata ako, pag pumupunta ako sa school, flag ceremony. So
Yes.
Oo.
parang flag ceremony muna. Tapos, oh, eto na, start ng school.
Mm.
So kami, since dun sa Hong Kong, yung mga kids ko, wala silang sobrang strong connection. So, pero syempre
Oo.
Ah.
umuuwi naman sila and mga aunties namin.
Oo.
Pero I want them to feel that pride of ano, uy, Philippine
Mm.
Yan.
Tumatayo, my question,
National Anthem. So
Maganda.
nakatayo sila.
alam ng anak ko, yung ano, oh, alam niya yung Lupang Hinirang.
Alam nila yung tayo.
Mm.
Napakaganda.
At si Balti, kinakanta niya, at ang mamatay ng dahil sa'yo.
Hmm.
And then, "Mama, why did they die?" Yung ganon. So I want them to know the history and the
Oo, oo.
Oo.
tradition that we have.
Mm.
I told you, I'm so patriotic.
Saka ano ang ruling talaga pag may tumugtog, nakita ko sa sinehan.
Oo. Hmm. Yes.
Kahit saan.
Sinisita ko yan.
Tayo ka.
Pag tumugtog, tayo ka.
Yes.
Okay na sa akin kung nakadi ko sa'yo, Deb. Minsan, pagka naglalakad ka, mag-i-stop ka.
Titigil ka.
Titigil ka talaga, oo.
Yes, titigil ka talaga.
Ka, ginagawa mo. Tapos tanggal ang sombrero.
Yeah.
Yes.
Yun ang ano ko, ayun ang ruling ko.
Respeto.
Pero totoo ba, nagpapatugtog ka ng, ano, okay yun ha?
Oo, yan na yung sa
Maganda yun, ha?
That's nice,
Yun ang
playlist ko ah.
That's
that's nice.
contribution mo.
something na kailangan niyong gayahin, yung pagpapalaki niya ng anak sa
No, oh.
At least, kahit hindi i-memorize, at least alam nila, oy, national anthem natin.
ibang bansa.